Nagharap sa pulong si BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua at ang JICA Islamic Finance and Halal Industry Survey Team sa BARMM matapos ang kanyang pagdalo sa ASEAN Summit sa Malaysia. Ang grupo ay pinangunahan nina Manani Tsurutani, Kotegawa Takashi, Merly Cruz, Kalista Pinatakan at Rene Tan, mga eksperto sa halal at Islamic finance. Kasama rin sa pulong ang chairman and CEO ng Almana Islamic Investment Bank of the Philippines, Amil Bahar Amilasan. Ayon kay Macacua, ang pulong ay bahagi aniya ng layunin sa ilalim ng moral governance at patuloy na peace process. Sa tulong ng JICA, ayon kay Macacua, pinalalakas pa ang halal economy para sa kapaki-pakinabang para sa bawat Bangsamoro.